Finally guys, first time ko mapapanood ang parokya ni Edgar sa pangatlong pagkakataon. Favorite song ko yung Magbalik. What's up guys? Maulan man. Hala, hindi naman to parokya ni Edgar. Todas ka. Sabi nga nila, papunta ka pa lang, kami din. Sa sobrang daming tao guys, hindi ko alam kung ako pa rin ba. Prince Mall ka sa akin. Naghuhuruot kami dito guys. Kita mo yan? Sino ka ba naman para bilhan yan? Naglakad kami dito kasi may mga paa kami. Hindi pa rin namin mahanap kung saan kami pinanggalingan. Kaya uminom muna kami ng soft drinks kasi napagod kami. Kasama ko pala dito guys si Cardo Dalisay. Nood muna habang naghihintay. Hala, pinangguguluhan. Kaya lumapit na rin ako dito para makita ko ng personality. Sobrang saya ko talaga dito kasi nakita ko na silang nakatalikod. Grabe, ang galing talaga ni Jomal mag-guitarist. Nag-smile pa.
Sa dinami-dami ng nakilala, isang unang titig, hinahanap-hanap, di na makikita. Kay walang kahambing ang bangis at walang kasing tamis ng unang titig. Kaya biglang natauhan, umalis ka agad nang hindi nagpapaalam. Sabi ko hindi kita mamimiss, hanggang kailan ito matitiis.
Pero mahal kita, wala nang hahanapin pang iba. Handa kong magtiis kahit sa
Sobrang solid. Once in a blue moon na experience. Hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Salamat pala sa mga solid kasi hindi kayo liquid. Always remember na minsan ang musika ay nagiging medisina natin sa pang-araw-araw. Ingat kayo palagi. Amalatak may share.
Taho!